Basta wag ka lang magbabago and don't forget me. I always remember you, always miss you so much.
Mm.
Everybody, all the whole family.
Grabe naman 'no.
Yeah. Oh, pagising ko sa umaga, when I open my phone, always his picture and the vlogs all day, 24/7, non-stop.
Hmm. Hmm.
Yun lang talaga ang tanging nagpapasaya sa akin, yung mapanood ko, yung mga vlogs, yung mga tinutulungan mo, si Dave, yun lang.
Grabe. Hmm. Hmm.
Parang ang gaan-gaan sa pakiramdam kung nakakatulong ako kahit papaano.
Oo.
Sa Dave ang Batang Pinagpala Fans Group.
Ano kaya naman? Traffic kami sa highway. Tapos dito kami dito. Tapos nagdaan kami sa Jollibee.
Yeah. Tita happy?
Oh yes, very, very happy.
Yes. Isang malupit na hug and kiss para kay tita. Ma. Hindi ko narinig yung kiss. Wait lang. Ma. Isa pa, hindi ko narinig. Ma. Ayun. Ay, bakit may... Kala ko bata lang dito. <laughs>
Bata-bataan.
Mm.
Nanay Carmen, 入りたい日本。入りたい入りたい。
Ala? <laughs> Grabe naman.
Oy, dapat isama niyo na lang siya pag-uwi.
Mm.
Onegai shimasu, onegai shimasu na siya. Pero yung iba yung saya ni Nanay Carmen, ah.
Mm.
Naiiyak-iyak pa siya. Namumula siya sa ano, namumula siya sa na ano, yung
Hmm.
Okay, order that. Order that.
Sexy na nanay dyan. Enjoy muna natin sila tita dyan. Ang cute nila. Eh, nasikaso si Ninang. Grabe Ninang, oh. Sulit yung ano ni Ninang.
Hindi mo lang alam kung paano na lang ako umiyak palagi.
Hmm.
<laughs> Ang cellphone ko 24/7, walang pahinga. Sabi ko, I don't care about my bills.
Hmm.
Basta papanoorin ko yan.
Request namin kaTechRam si Tita Ethel kasi Tita Ethel's like lola or nanay to Kuya Dave.
Everybody.
To everybody here in our home. Kaya sabi namin, para ma-enjoy niya naman yung kanyang bakasyon, dito na muna siya mag-stay hanggang pag-uwi. Yan.
Babalik na lang.
Sana mapagbigyan yung kahilingan ng apo. Apo talaga eh, no? <laughs> Si Ate Angel, masayang masaya sa mga pagkain. Natikman mo na lahat. Mag-hello ka sa kaTechRam.
Hello po.
Okay. Kuya Noah! Merong nga. Nasa si Ate Janet?
Kuya Noah, bilisan mo!
Ay, ito na siya. <laughs> Wait lang si... Yung nanay, oh, pumapalakpak yung tenga.
And there is another one for the scholar.
Ay, Allah. Thank you, Tita. Tito John, hawakan mo, baka mahulog.
That's for the scholar.
Oh,
I know you need it. Yeah.
alam na saan gagamitin, ha?
Ano lang ito? Simple lang. Oo.
<laughs> Si Kuya Noah, yung ngiti niya hindi matanggal, oh. <laughs> Take, ala? Mahal.
Meron daw gift si Tita. Thank you, Tita.
Floor.
Tita Flor.
Para sa mga bata. Sabi lang.
Para sa mga bata.
Thank you.
Oo.
Hindi niya padala sa mga anak natin.
At saka ito.
Oh, kay Gian. Ay, iabot niyo kay Gian. Gian! What will you say?
Sino yung summer? Thank you po.
What will you say? <laughs>
Tita!
Oh.
Feeling ko pagbabalik
Ah, kasi pink.
Magbalik na rin, tita.
Mm.
Pagbabalik na rin
Mm.
Thank you.
Ito. Para kay Dave.
Mm.
Para kay Dave. At saka yung kanyang birthday.
Mahal. Ito. Allah.
This is for his birthday. You're welcome. Just once a day.
Kaso wait lang. Naligo siya. Wait lang. Mamaya na yan, tita.
Ito, ewan ko. Bahala na kung sinong makasabot.
Mm. Mm.
Basta extra lang.
Oh, medium.
Thank you, tita. Ano sasabihin kay tita? Ang hina naman. Ano sasabihin kay tita Ethel? <laughs> Ala, si tita. Oh. <laughs> Yeah. Oh.
Tinanggal ko sa box kasi nilagay ko lang sa suitcase.
Oh.
Dahil kasi malaki yung box.
Mm. Ala, meron na tayong advance ano. Ala, si Tita Ethel pala yung ano.
No?
Oh, Tita, thank you.
Kasi hindi ko nung nagpunta ako ng SM, sabi ko, ano kaya bibigay ko? Wala akong maisip.
Ang cute. Ang cute.
Yeah.
Unang masusuot ni ano, baby boy.
Besides those two box that coming pretty soon, there's another two box coming.
Oh, kaTechRam mo. Thank you, Tita.
You're welcome. Yeah, kaya.
Ala, Tita, tignan niyo naman yung isa, binuksan na.
The boy started.
<laughs> Oh, oh.
Let me see.
Siyempre bago, di ba?
Oh.
Oh, you're welcome. I don't know if your mouse, makakatulong sa iyo yung mouse.
Opo po kayo. Mm.
One.
Tanggalin mo ito, kuya. Yan.
Magagasgas daw kasi, Tito.
Ah, magagasgas. Huwag natin tatanggalin.
Ano?
So, hulaan na lang niya.
Halika dito.
Tabi po kayo ng anak natin.
Bahala ka na yan kasi.
Oh.
Mm.
I-ano mo na sa ito, pang araw-araw, pantulog. Yan. Tapos ito, pantulog.
Tawagin mo na para ano.
Medium. Ito.
Drive kina ano.
Pasensya ka na dyan.
Buksan mo nga yan.
Ako, wala akong
Pakita mo nga yung box nak. Nakita ko parang iba yung pangalan. Ito muna. Ralph Lauren. Tito Jun, Ralph Lauren lang naman. O, pakita natin para ano.
Guess what? Ano? Polo shirt?
idea basta pagpunta sa ano, ewan ko kung ano ba kaya ang kunin ko.
Wait lang, my son.
Chase!
Ayun.
Chase, come here!
Go to Lola.
Come here. That's what's
Uy.
what.
Isa po ba tayo?
Sige, buksan mo na.
Isa?
Ah, hindi lang isa. <laughs>
Okay.
Okay.
Para magustuhan mo kahit ano lang.
Gora, oh.
Okay.
Mukhang ano to, kasama na to sa ano.
It's
Favorite color. Yun, polo sport.
Ngayon, pula naman. Paboritong kulay ng ating panganay.
Naalala ko yung pula niyang damit nung sa ano eh. May pula po siyang damit nung.
Oo.
Nasaan na ba yung pulang damit mo na yun? Yung dati mong suot nun sa Bulacan ba?
Yung nung ano kayo, nagpunta kayo kila, nung hinatid niyo sila Enrico, naka-red ka doon.
Oo, alam ni tita.
Oo.
Uy, puti naman.
Hindi, wala akong palalagpasin. <laughs>
<laughs>
Napaka-imposible, palagpasin ko lahat yun.
Grabe naman nun.
Ano pa bang mas ano sa solid? Bloke.
Ah, pares to pero white.
Ang ganda.
Bango. Birthday na nga ni Kuya Dave. Meron pa ba?
Meron pa pala? Kala ko.
Ah, forma.
<laughs>
Ka naman, lalaki ka talaga. At saka ngayon, hindi uso yung sobrang fit na fit talaga, lalo na sa mga teenager.
Ang ganda.
Oo. Kailangan medyo loose na gano'n.
Yung mga ibang ang polo niya, tita, ako, yung is oho.
Kasya sa'yo. <laughs> Yeah, maghiraman ka ng tatay mo.
Kaya magulat, wag ho kayo magulat, Tita Ethel, kung suot ko yan pag ano, ha.
Nakikita ko naman eh.
Uy, meron pa.
Ayun.
<laughs> Nakikita ko naman eh.
Stripe naman tayo ngayon. Long sleeve, tita.
Oo.
Isa po sa mga nasuot kong regalo sa kanya na malaki, yung ayun!
Maroon. Yung maroon.
May alam mo.
Nung nag-picture taken si Dave sa Arthur
Sa ayun, alam. Nak, yung ano, sobre para ano.
Buksan na yan. Buksan na yan.
Yan ay dugot pawis ni tita yan. Pakita mo naman sa mga kaTechRam.
Ilan yung dolyar?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,200 dollar.
Tita. <chuckles> Yung isang malutong na malutong at mahigpit na hug kay tita.
Ito, oh. Ito parang katulad yung sa London, hindi pwedeng
Oh, yung hug and kiss kay Tita Ethel.
keep mo sa wallet mo.
Ibigay na yan.
Grabe nung ano, yung ano ni Tita Ethel.
Basta dito sa batang to. Basta dito. Kanyang kabaitan.
Yung malutong na kiss.
<laughs>
Ma.
Sarap!
Wala lang talaga akong masabi, no? Talagang magbabayad siya ng 100. Magkano pong ticket, tita?
2004.
Ayan, sabi niya kahit mahal ang ticket, uuwi daw para sa'yo, nak.
I keep my promise. I always keep my promise.
Thank you.
Basta wag ka lang magbabago and don't forget me. I always remember you, always miss you so much. Everybody, all the whole family.
Grabe naman, no?
Yeah. Oh, pagising ko sa umaga, when I open my phone, always his picture and the vlogs. All day, 24/7, non-stop. Yun lang talaga ang tanging nagpapasaya sa akin, yung mapanood ko, yung mga vlogs, yung mga tinutulungan mo, si Dave, yun lang.
Grabe.
Parang ang gaan-gaan sa pakiramdam kung nakakatulong ako kahit papaano.
Too much na nga po, tita.
<laughs> Nahiya nga akong ganung
Too much na. Sobra-sobra na po yung ano nyo.
actually, nagbibigay din ako dun sa ibang ano yun dun sa taga roon o kaya sa Olongapo nagpunta ako doon. Pag may nakita akong mga ano mga matatanda, nakakaawa talaga.
Yeah. Sobrang thank you po. Nak, masasabi kay tita?
Thank you po, tita.
You're welcome. You're welcome.
Sobrang ano lang, yung pagpuno niya ng pagmamahal sa panganay natin, Tita Ethel, maraming maraming salamat po. No?
Ayan, punta na.
Oo nga po. At yan, bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Ano muna kayo sa lakad nyo? May lakad kayo.
<laughs> Okay. Magre-ready na si Kuya.